Hello guys! Another day, another vlog! <laughs> May ganun. So, ayun nga guys, update ko kayo kung anong nangyari ngayong araw na to. At, uh, yun nga guys, naka-receive yung boyfriend ko ng email mula dito sa owner ng apartment na kailangan naming magbayad sa November eight. So guys, November eight, wala pa kaming sahod nun. ten ang sahod namin dalawa. So, ayun nga guys, kasi yung, kumbaga, every six months magbabayad kami ng, parang ano ang tawag dun? Deposit at ang tawag doon. <laughs> Pero every month po kami nagbabayad. Pero ganun po talaga kasi ngayon dalawang taon na kami dito sa apartment namin. Dito sa tinitirahan namin. So, yun ang ano nila, policy. May, yun nga siguro, deposit tawag doon, ano? So, yan nga guys, sumasakit ang ulo ko guys kasi, oh my God. Ngayong, ngayong buwan na to, oh, November, kailangan naming magdobleng bayad. <laughs> Kailangan namin magdobleng bayad guys. So, ang nangyari, hindi ko alam kung magkano sasahurin ko. At ngayon guys, two days akong walang pasok, Saturday, Sunday, pahinga. Wala akong pasok niyan. So, hindi ko alam magkano sasahurin ko. At siya din, syempre, uh, tinutulungan niya kasi yung mga magulang niya, of course. At ako din naman, tinutulungan ko yung mga magulang ko. Of course, syempre, nandun naman na tayo eh. So, ang nangyari guys, kasi doble-doble yung mga bills namin ngayon guys. Kaya doble-doble din, patong-patong ang ating mga problema ngayon sa buhay, ano? <laughs> Pero fighting pa rin tayo. So, yun nga, doble-doble yung ating mga bills ngayong buwan. So, di ko alam kung paano natin babudgetin yan. So, siguro carry naman. Siguro, unahin tong apartment before ka mag-help sa mga magulang mo. Siguro naman maintindihan nila yan. So, ayun na nga. Tingnan natin kung magkano yun sasahurin natin, kung kaya ba natin sa budget yan. <laughs> Tapos sa food pa. At sa food pa ng aming alaga. So, ayun. Di ko na alam kung anong gagawin natin. Oh my God, sumasakit ang ulo ko. So, syempre guys, kailangan ko naman tumulong sa boyfriend ko. Kailangan kong tumulong sa mga bills. Hindi lang naman din siya. Kasi, syempre guys, la, ka, pares naman kami eh. Nagtatrabaho din kami. So, tulungan kaming dalawa. Wala namang ano sa amin. So, syempre, sino bang magtutulungan kundi ako at siya? <laughs> Family kami eh. So, ayun na nga. So, tingnan natin kung kaya ba ng budget. Pero sana naman kaya. Wala namang ibibigay si God na trial kung di mo kaya, di ba? So, kaya natin yan. Keep going lang. So, ayun nga. Try and try until you succeed. So, <laughs> yun lang. Share ko lang sa inyo ang nangyari ngayong araw na to. My God. So, yun. Thank you for watching.